Hello mga kapapa, kumusta kayo and welcome back ulit sa aking YouTube channel. So for today's vlog, so dito tayo dadaan sa Riverside. Maghahanap tayo dito ng pwede natin pagbigyan ng Pantawid Gutom Packs. So kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel at, at kung bago mo pa lang itong napapanood, so please pakisubscribe ng aking channel. At syempre huwag nyo rin i-skip yung ads na lumalabas. Uh, so yun mga kapapa, yan, maghahanap na tayo dito ng ating pwedeng pagbigyan. Oh, ang ganda dun oh. Ang ganda ng farming nila oh, yung pagdidilig. Tingnan nyo. Yan oh. Oh. Oh, panagdidilig sila oh. Di ba ang galing oh? Wow. Ang galing, astig oh. Astig. Ayan. Ayan, nakita niyo yung daan? Oh. Di ba? Medyo liblib na to. Hindi ko lang alam kung may pagbabago na kasi ano bang taon yun ako napunta dito? twenty nineteen last ata punta ko dito o twenty eighteen. Hindi ko na masyado kabisado itong lugar na to. Kaya hindi ko alam kung maraming aso. Ayan oh, farming oh. Sa U P to eh. Yan. So tara, lakad-lakad na tayo. Oh, di ba? May mga aso na agad. Oh. Marami kasi itong aso. Tapos ito ay abaka. Sagingan yan, sagingan. Karamihan ata dyan abaka. Ayan, huwag mo tataw din, nakikita niyo lang naman ako. Ayan. Ay yung aso, di ba? Ang tatapang. Ayan, maiso na siya. So parang ano, naliligaw na ako. Nawala na yung mga bayan. Oo nga, wala na yung mga bahayan dito. So, andito na yung mga bahayan pala dito. May mga bakod na siya. Hindi na siya tulad nung dati na walang bakod. Ngayon ay binakuran na. Oh. Oh, may mga bakod na. Oh, walang daan. Paano tayo makakapasok dyan?
Tapos, oo nga, may mga bakod no. Hindi kaya ano, private, private property na to. Ito may bahay. Ayan. So, pasok ulit tayo dito sa bahayan. Ayan. Parang riverside pala to. Ayan. Ah, yung puso. Ay ate, good morning. May bibigay lang sa inyo. Pantawid gutom. Naglalaba kayo?
Po?
Naglalaba kayo?
Hindi po nagagawa ko sampayan.
Ah.
Ay. Ano yan, boss?
May bibigay lang akong pantawid gutom.
Ha? Salamat po.
Pantawid gutom. Ano bang trabaho niya?
Nagpa-power so po.
Alga Power Soya.
Operator ng chainsaw.
Ah. Bago lang ba dito ang ano to? Yung, kasi isa, isa lang yung igiban niya dyan, no?
Matagal-tagal na rin po. Hmm. Yun po, ito po, yung po.
Po, isang poso lang.
Oh, may nabigyan niya ako dyan. Taga-igib daw siya.
Ah, baka si baby, babae.
Ah.
Ayun.
Kulot si baby yun. Ah, yun yung sinasabi niya nakaraan.
Ay, ano?
May nagbigay daw dyan.
Ah. Ito po.
Ayun. Galing kay Kuya, oh.
Pantawid gutom lang po yan.
Ay,
Salamat po.
Ah.
salamat po, Kuya. Palayan kayo ng Diyos.
May bigas. Bigas sa ano.
Okay po.
Isa lang yung igiban dyan.
Salamat.
Opo, isa lang.
Isa lang po, yun po yung pusong yun.
Ayun lang.
Opo.
Kaya pala, nung pagdaan ko dyan, nakaraan, daming nag-iigib.
Hindi, meron din po doon. Buko doon, buko
Ay, meron din.
Puso na sa dulo doon, dulo.
dito. Yung medyo malapit doon. Doon.
Ay, hindi pasok dito yung nawasa.
Meron po kami dating nawasa dito.
Pasok naman po.
Ah, meron. Ah, naputol lang.
Dulo lang po. Sa dami kasi kuwan.
Di ba lahat wala nang nawasa?
Hmm, wala na.
Ah,
May na rin po yung walang bayad.
libre na pag ano. Mas mas malapit lang.
Libre na po.
Ano bang pangalan niya?
Maricel po.
Maricel, ay po.
Renato Regay po.
Ah, sige, sige.
Salamat po.
Ay po. Ay.
Bye-bye po.
Salamat. Salamat, Kuya.
Ayan si ate. Ang bilis niya po.
Yan po, oh.
Yan ang buhangin.
Tibay niya.
Ayun sa atin, bigyan natin. Ay, tayo mga pag.
May T V.
Hindi, librehin mo lang yan ng isang kantat kalahati. Pwede na dyan.
Hello.
Ano yung kalahati? Bahay madilim. Hindi, hindi, yan ang bahay kubo.
May nabigyan tayong mag-asawa dyan. Naglalaba. Tignan natin kung mayroon pa ditong bayan. Up. Wala masyado. Dito pa. Up. Shadow close na. May isa pa tayong babalikan doon. May isa pang bahay doon. Pinadaan natin walang tao. Babalikan natin siya. Good morning po. Ayun, lugi niya. Ayun, pa yung swimming pool. Ayan. Tuloy ng looban.
Oo, bihi tayo. Huwag ka iyak.
Babalikan natin yung nakaraan dito. Yung walang tao. Barang-barang yung bahay.
Hindi na ako magsasabong.